Ito gawain natin. Linisin lahat. Strainer, kita mo strainer ito, oh. Linisin. Palit ng valve cover kasi nagbabasa na yung spark plug niya. Pinasok na ng spark plug ng langis. Tapos ito, VVTi linisin natin. Ito VVTi linis. Ito strainer. Kita mo si strainer ito, no? Grabe ba? Ang dumi.
Napakadumi na, no?
<clears throat> Ang dumi ng strainer niya.
Pati langis, napakadumi na.
Tapos VVTi linis. Oil pan strainer sa baba. Linisin yung sa baba yun, sa baba sa makina. Linisin natin. <clears throat> Yan, let's go. Yan. Oo. Pwede degreasing na lang natin.
Meron ako dito, pre. Meron ba kayo?
Grabe.
Ito, meron ako dito.
Huh? Kaya mo sa pumapasok siya, idol, kasi sobrang tigas na. Pwede mo na ito panghampas eh.
Kaya nga, sobrang tigas na ba?
Hmm? Hmm? Hindi mo, narinig mo yung tunog oh. Tapos ito, grabe putik oh. Yes, grabe. Yan, gugulatin.
Pero yung dito ko, ang kapal nito, bro. Dito?
Yan. Gugulatin natin sa hindi na makuha sa gulat ay idol oh. Hindi makuha sa gulat. Parang ikaw nang gugulat oh. Ayaw matanggal, sobrang tigas talaga oh. Sobrang tigas talaga ng VVTi niya. Yan, gagamitan natin ng special tools. Yan, special tools ang gamitin natin, o baluktot siya para pasok dyan. Ano, pasok na pasok talaga. Yan, kabilaan yan. Pag na ano natin yan. Special tools. Tanggal din idol. Oh, natanggal din oh. Ah, tanggal siya. Kasi sira yung uring, palitan natin yung uring. You know? Sira ng uring niya, pitpit na oh. Tatagas yan. Ito, ginamit natin. Mainam mo may special tools tayo mga idol. You know. Nakalaking tulong talaga itong special tools natin. Oh. Sabihin mo pangtanggal sa dulo, pangtanggal ng VVTi dito, pagtanggal ng half moon sa rack and pinion. Diba? Nalinis na natin yung valve cover. Pa-start muna natin na idol kasi ginalaw natin yung pinaka-ibabaw niya. Tapos baba natin yung strainer. Yan, ano lang natin ilang minuto. Yan. Tapos baba natin yung strainer. Nalinis na natin. Balik natin yung VVTi. Nalinis na yung VVTi strainer. Ito valve cover, nalinis na rin. Yan, kita mo. Before and after oh. <clears throat> Ibang putik na rin oh. Oh, grabe talaga oh. Grabe sa lalim. Ha?
Babae.
Tingin.
Hindi na palitan.
Mamaya, idikit dito sa ground, sa ground.
Latlat pinalitan. Pati tambutso.
Sa starter. Dito, dito.
Oo, ito sa Paranaque.
Katawan sa starter.
Putang ginawa ko. Sabi ko, kuya, bakit stress ang gawa mo?
Sa ground, sa ground. Oh, ground yan.
Ikaw na.
Sige, idikit mo.
Nag-aaway na kami mag-asawa eh.
Idikit mo yan.
Ubos ng pera namin sa kakapagawa.
Hindi, tapusin muna sa'yo. Isa lang papadikitin ko. Baka matuyo.
Hindi na makapagbiyahe kasi babae daw makina ko.
Dol, eh.
Second opinion tayo.
Lang.
Tawa talaga ako.
Yan.
Baba daw makina.
Walang warning ng langis. Ngayon titingnan natin. May ginawa tayong rekta doon. Ay, sa susi! Okay na. Sira yung sensor. Sira sa kanya kaya walang warning lang langis. Kaya importante ito mga ka-idol sa sakyan mo. Importante makita mo yung warning na langis na yun. Yan, subukan natin ikabit to. Yan, so kabit natin to. Yan, natanggal na natin yung kanya. Tingnan mo. Ay, barado.
Barado na ito.
<laughs> Wala nang butas, oh.
Parang,
Yan, wala nang butas. Ngayon, ikabit natin to.
Parang may rugby na.
Titingnan natin kung gumagana itong surplus natin gamit. Eh.
Parang may rugby.
Yan, nakakabit na natin yung sensor sa ilalim, idol. Oh. Yan, oh. Yung sensor sa ilalim, nakabit na natin yan. Ah. Yan. Yan, nakabit na natin yung sensor. Yan. Yan, titingnan natin kung gumagana. Kung di rin sira. Tingnan natin kung gumana. Ay, sira din. Sira din yung sensor niya. Oh. Sira din. Ay, gumana. Subukan ko sa iyo. Linisin lang natin.
Sige, sige.
Yun oh. Yan, ito yung hinahanap ko mga ka-idol. Yan oh. Yung warning ng langis yan. Yan, importante sa lahat mga ka-idol oh. Kailangan lagi mo makita sa mga Superman. Makita mo ganyan porma. You know, ganyan porma. Yan, ganyan porma kailangan lalabas sa bago ka start. Kasi yan ang magbabato sa iyo kung magkaroon problema yung makina mo, magbara strainer, yan oh. Yan ang ano. Kailangan pag in-start mo mawala yan. You know. Okay, okay na mga ka-idol. Ayos.